Mga sasakyang high-tech at may magarang porma, hindi lamang maganda sa paningin, makakamenos pa raw sa konsumo ng gasolina at take note, made in the Philippines ang mga ito. Si Chino Gaston on assignment.
Astig ang porma, mala Autobot kung rumatsada. Kompleto sa gamit, high-tech pa. Introducing Kidlat, ang kauna-unahang hybrid car sa Pilipinas na gawang Pinoy, nalikha ng engineering students ng University of the Philippines Diliman. Mula konsepto, disenyo hanggang sa pagbuo, one hundred percent na mga scholar daw ang bumuno.
Isa siyang uh, kakaibang technology na ginawa namin sa kotse. Ang pinanggagalingan ng kanyang energy ay parehong galing sa, gasoli- sa gasolina or diesel fuel at saka kuryente in the form ng isang electric motor.
Isa si Kidlat sa pitong sasakyang mamaniobrahin ng Team Philippines sa ikalawang taon nitong pagsabak sa Asian Eco Marathon Competition na gaganapin sa Malaysia sa darating na Hulyo. Pitong team mula sa anim na unibersidad sa Pilipinas ang sasali sa kompetisyong hindi karera o pabilisan ng labanan, kundi patipiran ng nakokonsumong gasolina. Sa kalahating oras na pagte-test drive kay Kidlat sa limang kilometrong distansya sa loob ng U P Diliman Campus, wala pa sa one-fourth na litro ng gasolina ang nakonsumo nito. Bagay na ipinagmamalaki at sinusubukan pang mapabuti ng grupo. Tulad din ng Team U P, tiwala naman ng Team Cardinals ng Mapua Institute of Technology na hindi sila bibiguin ng dalawang obrang mahigit isang taon nilang pinaghirapan.
Gagana siya with minimal, with minimal fuel. Aabot, ab, maabot namin yung goal namin.
Wala raw makatitinag sa harurot at tibay nina Amihan at Habagat ang kanilang pambato sa futuristic prototype at urban concept na kategorya ng nasabing kompetisyon. Yari sa magagang materyales tulad ng aluminum at fiberglass na pinapagana naman ng electronic fuel injection systems imbes na karburador.
Project namin na to na ma malaman ng buong Philippines or buong mundo na we, we can design uh, an urban concept car na fuel efficient.
Ngayon pa lang, nakikitaan na ng pag-asa ni Energy Secretary Rene Almendras ang mga estudyanteng kalahok.
I am very happy and very proud of all of you who are competing this year. Why? Whether you win or not, You are going to be successful and you are going to be significant.
Ngayong pamahal ng pamahal ang mga produktong petrolyo, napapanahon daw gamitin ang mga fuel-efficient na sasakyang ito.
Gusto namin na yung bubuuin namin kotse, hindi lamang isasali sa contest para ipakita yung talent namin sa pag-design ng isang kotse.
Ang Cars of the Future na one hundred percent tatak Pinoy, inaasahang katulong na lulutas sa madalas nating pinoproblemang pagtaas ng presyo ng gasolina. Baon ng talino, pawis at diskarte, umaasa ang mga kabataang ito na kaya nilang makipagsabayan sa isa na namang laban.
Tayo mga Pilipino, magaling sa diskarte. And for us, we can do anything that we want.
Chino Gaston, G M A News.